Yan, mga kasama ko naghintay ng bus twenty-nine. Sister Nelly. Si Leia. Si Lisa. Ewan ko, hindi ko kilala Lisa.
Lista.
Dito kami naghintay ng bus twenty-nine.
Sobrang init.
Sobrang init, mainit ang hangin, na para na para ka talaga nasa disyerto.
Saan ang bahay niyo? Sa dulo pa ho ako.
Tapos, inaiwan kami ng bus. Pagbaba namin, kaalis lang din ng bus.
Sa
Hindi man lang kami nantay. Mamaya pa kami nakasakay, mga alas sais trenta daw. Pero hindi pa yan sigurado. Ayan, nakakaantok, sarap na matulog. Ang init, ang baho pa ng <laughs>
Doon kami bababa sa isang ano na
Bawal tayo ng pusa.
Ay, ginako. Ang hirap ng ano ng bus papunta sa amin, bus twenty-nine. Pag naiwan ka, naiwanan ka ng bus, maghintay ka na naman ng matagal.
dalawang Ah, sina ano, pangalan nung ano,
Ganito ang view. General Hospital. Ayan, General Hospital yan, no?
Sino na? Pero hindi ako masyadong
Hmm. Hmm.
sabi ko lang.
Ayan, no? Ayan ang mga bus.
Kilala mo si Nina?
Ibang bus naman yan.
Diba marami siyang kuskus.
Ayan, grabe ang init, nakakanto.
Parta.